Masarap yung patatas. Huwag mo nailagay yung mga carrots. Mabulog na ako sa carrots kanina. Yung din ako kanina may add-on yun.
Kaya mo naman.
Nasili tatlo.
Wala ka pala hindi sa ganun kaanghang.
<laughs> Manghang. Ito nga.
So, ito na naman ako kami. Welcome guys. Welcome to my guys. Ayan. <laughs> Ayan. Hello guys. Welcome to my guys. Yun nga mga ano. Hello mga tabs. Andito na naman ako. Ayan. Yun yung aking ano. Ayan. Yung puro ano. At ayun, kakain na naman si ako, si kami. Kakain na naman kami. At syempre, hindi mawawala na naman ang ating kalahating kalderong kanin. Ayan. Mainit-init pa. Yun. Tapos, syempre, magsasandok na si ako. Ayun, may malamig na kanin. Ayan. Kumuha ka rin ng sardinas. Parang gusto ko ng sardinas. Ayan. At yung ating kanin. Yung ulam natin for today's video, ayan. Yung ulam ko kanina sa trabaho. Chicken curry. Ayan. Magsi-chicken curry tayo for today's video. Ayan. So, ayun guys. Ayun. So, ayun na nga. Sa mga bago pa sa aking channel, ayan, sana makapag mag-subscribe kayo if you if you are watching this video or some of my videos. Ayan, thank you for watching. And then also, uubusin namin to. Na, nahiya pa eh. Ayan. Then, ganyan lang muna para hindi naman gaano nakakahiya.
Ayusin mo yun na.
Ayan. Nung yan, natin. Ayan. <clears throat> And then, syempre, ito yung ating ulam for today's video. Ayan. For today's video. Ayan, yung chicken, chicken curry. Ayan. Kung merong Chicken Joy si Diwata, meron naman kaming chicken curry ang tawag. No? Chicken curry. <laughs> So, yun. Ayan. Oh.
Nagustuhan ko siya kanina kasi ang sharp, ang sarap niya. Masarap.
Added lang yung labuyo.
Gusto ko yung pagkaano niya, pagka-creamiest. Gusto ko yung spiciness niya. Napaka, ano, nasarapan talaga ako sa ano niya. Kasi napaka-creamy. Kaso nga lang, yun nga, nalungkot kami ni Megasop kasi dadalawa lang kami kumain. So, ang ending, pinakain namin sa kasamahan pa namin na,
Doon lang siya.
ano,
Kasamahan naman.
yun. Basta yun, kasama namin. So, ayun, oras na ng kain.
Tapos, siyempre, oh, kasi nagmerienda ako bago pa dumating.
Sabi ko nga kanina kay Megasop, sayang, wala si tatay.
Gusto niya ba ng chicken curry?
<laughs> Yung carrots. <laughs>
<laughs>
Ayan. Sabi kay Megasop, sayang wala si tatay kasi nga,
Kaya dinadami ako kasi pag dito, ako lang ang kumakain ng carrots.
kasi nga wala si tatay.
Mabuti may katulong ako sa carrots.
Ayan. Ewan ko ba, nagsimula lang kasi yan noon, nung bata pa ako na kumakain naman ako ng carrots before, nung ba, magkabataan ko. Meron lang akong carrots na nakain na hindi ko talaga gusto yung, ano, para siyang ma pait-pait na may pagkamaasim. Basta hindi ko ma-explain yung lasa. Yun. Since noon, hindi na ako kumain ng carrots. Maliban lang siguro kapag, ano, maliban lang siguro kapag nakalagay yung carrot, yung nakaparang grind, nakagiling,
Parang ginawang gerber.
tapos nilagay sa lumpia, mga ganon.
Kala ko parang ginawang gerber.
Huwag naman yun.
<laughs> Cerelac. Carrot.
Ay, malambot na unan. Pasuyo nga ako nun. Hindi ako makaganon.
Hmm?
Ayan.
Mataba yung dito. <laughs>
Ayan. Kaya sabi ko sa trabaho ko, pag di naubos, bigay na lang natin. Ayan.
Naparami yung lagay ko kanina, nakalimutan ko Miyerkules pala.
Pero kung nandoon si tatay, malamang ubos ang carrots. Kasi basta yun, ubos ang carrots.
Tapos yung pagka-spicy niya, gusto na kuha ko yung spiciness niya.
Parang adobo ang kain. Mas masarap pag lamig na.
Mm. Mm.
Ay, adobo. Adobo muna yun. Bago, bago kinari.
Mm, ayun nga.
Kasi
No, no.
malaki.
Mm.
Naparami ko ng merienda.
Ngayon nga.
Katatapos ko lang magmerienda pagdating mo.
Mm-hmm.
Oo nga, kaya nga, di ba doon ako nakaupo sa ano kanina, viewers.
Mm-hmm. Mm-hmm. No.
Ang dami kong biniling tinapay kay ano, kay Prime Mac.
Naka, nakahiga ka kanina.
Hmm?
Mm.
Humiga na ako. Pero pagtawag nakaupo ako dun sa ano, hindi ako lang gagawin ko.
Mm-hmm. Eh,
Hmm. Nakakape.
parang yung anghang niya nandito lang.
Hmm. Tolerated lang yung anghang nito. Yung binako kanina may add-on yung sili tatlo.
Wala pa pala hindi sa ganun kaanghang.
<laughs> Maanghang na. Ito ngayon,
Ngayon,
tolerated lang siya.
Yung bato. Ayaw ko ng puwet.
Hmm. Yan. Pagpuwet kasi akin.
Mas ayaw ko naman ito, pakpak.
Ah, mm. Baka kasi ngipin mo ano eh.
<laughs> Sarap lang ah. <laughs> Manghang na nga siya sa akin.
Sa'yo. Sabi ko, di ba, nandito lang ang anghang.
Mas masarap yung curry powder na ano, mumurahin lang kaysa dun sa ma- mahal, yung may brand.
Ano na kasi siya eh. Mas maraming, ano, ba tawag dun sa mga halo-halo na yan?
Saka malabnaw. Ito hindi.
Hindi na siya, ano, tawag dito. Sabi mga hinahalo nila sa non-description.
Hmm. Kung ano-ano contents na nila.
Yun. Preservative.
Matabang. Ito hindi. Yung mumurahin na curry na binibili lang sa palengke.
Hmm.
Na niriripak. Yung masarap.
Hindi naman kasi gaano preservative yun eh. Ah. Nga ba, saan ba galing ang mga curry?
Ito, alam ko, dilaw na ginger. Dilaw na luya.
Sa akin ang patatas, sa'yo ang karot. Hmm.
Masarap yung patatas. Huwag mo nailagay yung mga carrots. Malungkot na ako sa carrots kanina.
Kaya mo na, magiging rabbit ka.
Bigyan mo na sa aso.
<clears throat> Hmm.
Bakit sila ano, styro wala?
Friendship yun eh.
Si ano, fiber, dating fiber, di asin.
Inutusan pa ng nanay niya.
Manager.
Hindi.
Sure.
Hmm. Nung after ko mag-U C, saka siya napap mm, kumain.
Kasi tinanggal mo yung gate.
Mm.
Napapadalas ang kahol ng aso. There's something wrong sa labas.
Hindi makakapasok kasi marunong dalawa ilabas yung mga ulo nila sa ano. Sa harang nila. Okay. Kung anong pakpak eh.
Kaya para siguro parang mas magandang pakawalan yung dalawa. Buksan ng kulungan.
Ang problema, ikakalat na nila yung nasa labas. Wala na tayong suot tsinelas bukas.
Hindi, iangat ko yung basurahan sa mga tsinelas.
<laughs>
Ipapasok ko.
Pwede pag mag-i-smoke dun sa pinto,
Hmm?
wala silang harang.
Kaya nga,
Mahuhuli.
bago matulog.
Gusto mo yung kanin lahat?
Hmm?
Ito na kaya.
Hmm? Ang dami-dami pa yun, no?
Makal ng sili.
Hindi maganda.
Yung labuyo.
Hmm. <clears throat> Carrots na tira. <clears throat>
Diba?
Mm. Mm.
Ang dami ko kasi nakain kanina. Kasi merienda pa ako. Wala akong merienda.
Wala.
Merienda ako alas nuwebe.
Hmm?
Konting tubig lang para maubos mo yan.
Huwag mo na buksan yung ano ah.
Susunod naman sa akin.
Ang susunod, huwag mo na buksan yan.
Oh.
Umuwi na ako.
Hindi na kaya, ma'am. Maano na ako.
Tubig. Ano?
All done.
Mm. Patay.